Ilang taon ka na, ma'am? Ilang taon ka na? Ha? Ilang taon ka na?
twenty-one.
Ah, twenty-one. Akala ko eighteen. Ha? Akala ko eighteen kasi eighteen kasi ako. eighteen na dahana tayo.
Maliit pa ako, ganito na tinatrabaho ko.
Hi, ma'am. Hi. Sorry po, na-disturbo ba kita, ma'am? May tatanong lang kasi ako ba?
Ano ba yun?
Naligaw kasi ako ba? Anong lugar ito, ma'am? Ah? Anong lugar dito?
Wala pa, ay, Lasag.
Ah, plaza. Kaya pala maraming tao. Ma'am, okay lang, ma'am. Kasi kanina po ako palakad-lakad ba? Maghanap, maghanap ako ng babae na katulad mo, harnahan ba? Tapos, ma, mag, ano lang ko ba? Mag, kahit magkano lang bigay mo sa aking pera para may pag- pag-ipunan kasi ako. Okay lang, ma'am?
Oo.
Okay lang, awitan kita tapos ikaw lang bahala sa akin kasi may pangbili kasi ako ba ng ng ano ba?
Mm?
Pag-ipunan kasi akong pera ba? May pam, may pambibilihan ako. Okay lang, ma'am?
Oo.
Okay sa okay lang kayo po ako dito, ma'am. Sa, kahit kahit saglit, ma'am. Baka magalit ng may jowa ka, ma'am. Baka magalit ng jowa mo.
Wala.
Ha? Kasi ma'am, may pag-ipunan kasi ako ba?
Okay.
Bili ng ano kasi sira kasi yung typewriter ko, may kaya mag, mag ano lang ako ng mag, mag-awit lang ako ng mga babae katulad mo ba para mabigyan akong pera.
Mm?
Mapambili ng typewriter, sira kasi pag tinype ko ng typewriter ba. Tapos pumapatak siya, type na kita. Ha? Ano, totoo, ma'am. Ano lang, ma'am, bakit nag-iisa ka dito, ma'am? May kasama ka?
Wala.
Ha? Kasi magandang view dito, ma'am. Kanina pa kita, kanina pa kita tiningnan ba? Umupo dito, basta magandang view dito.
You serious?
Pero mas may mayroon pang magandang view dito. Yung view, I love you. Ah. <laughs> Kasi ma'am, ah, wait talaga ito, ma'am. Ma'am, ano? Ilang taon ka na, ma'am? Ilang taon ka na? Ha? Ilang taon ka na?
twenty-one.
Ah, twenty-one. Akala ko eighteen. Ah? Akala ko eighteen kasi eighteen kasi ako. eighteen na dahana tayo. Ano lang, ma'am? Wait talaga ito, ma'am. Anong name mo, ma'am? Pwede mo kilala, ma'am? Anong name mo? Ha?
Jocelyn. Jocelyn.
Ay, Jocelyn. Radjen po. Radjen ng buhay mo. Ah, <laughs> ah, wait talaga ito, Jocelyn, ha? Saglit lang muna.
Sana, sana pakinggan mo. Sa piling mo ba ikaw ay may lungkot na nararamdaman? Damdamin mo ba'y di maintindihan?
Wow!
At sa tuwing ako ay nasa iyong isipan, may nakita ka bang na ibang kasiyahan? Nandito lang ako.
Wow!
Naghihintay sa'yo na mapansin ang aking damdamin na para lang sa'yo. Dahil ikaw ang sigaw ng puso ko.
One-sided love broke the seesaw down.
Ikaw ang nasa isip ko. Ang nais ko ay malaman mo na ikaw ang tanging pangarap ng buhay. Pag-ibig ko sa'yo ibibigay. Ang nais ko ay malaman mo. Oh, na mahal kita. Ang ganda ng mata mo ba? Tapos makay mayroon kang dimples. Parang bagay tayo. <laughs>
Ang galing! Ang galing!
Sa piling ba niya ikaw ay may sakit na nararamdaman? Damdamin mo ba'y na sinasaktan? At sa tuwing ako ay nasa iyong panaginip, na tayong dalawa'y masayang magkapiling. Nandito lang ako, naghihintay sa'yo na mapansin ang aking damdamin na para lang sa'yo.
Ikaw lang ang aking minamahal.
Dahil ikaw ang sigaw ng puso ko, ikaw ang nasa isip ko. Ang nais ko ay malaman mo.
Na ikaw ang tanging pangarap ng buhay. Pag-ibig ko sa'yo ibibigay, ang nais ko ay malaman mo. Oh, na mahal kita. Na mahal kita. Na mahal kita. Siguro mahal na kita. Salamat sa time, mama. May, may bibigay ako sa iyo. Saglit mo na. Flowers for you.
Hindi ko naman akalain na
Paalam na po ko, mama. Ingat ka dyan, ha. Bye-bye. Bye-bye, Miss Beautiful.
ang tulad mo ay aking makilala.
Old the man I am, you are the reason for me. You help me understand. I'll be your shelter from the rain that never rains. Yeah, you always got a friend in me. Maganda siya. All the love we had, I should know your love was older than the past.